Hoy bata, matulog ka na. Andyan ka na naman. Nakatutok ka na naman sa iyong cellphone. Ayaw mo na namang tantanan ang pag-YouTube, Facebook, Mobile Legends at TikTok. Gusto mo ba talaga ipalit na kita sa batang kahawak ko? At ito pa, may nagsabi sa akin, hindi ka raw kumakain ng gulay, hindi ka rin daw natutulog ng maaga, at hindi ka rin daw nananalangin kay Papa God. Hindi ka rin daw gumagawa ng assignment mo, at ayaw mo raw pumasok sa eskwelahan. Nako, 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 nako. Mukhang makakakain na naman ako ng batang pasaway. Malinamnam kasi ang karne ng batang matigas ang ulo at gustong gusto ko sabawan ang kanilang buto-buto. Malasang malasa rin i-adobo yung mga batang tamad magsulat, magbasa at magbilang. Kaya payo ko sa'yo, maging mabait ka na dahil kung hindi, ipapalit kita dito sa batang hawak ko. Lagot ka sa akin.